This is the first time na gumawa ako ng vlog about politics. Ito yung kauna-unahang pagkakataon na magsasalita ako, magpapahayag ako ng aking sariling opinion about politics, about sa mga kaganapan recently, at sa mga mangyayari pa sa hinaharap. Okay, umpisahan natin sa ating presidente. For the first time in our history, nagkaroon tayo ng isang presidente na may bahid ng pagdududa ang kanyang pagkatao dahil gumagamit ng bawal na gamot.
Paano masabi?
Isang bagay na hindi niya kayang patunayan. First time in our history, nagkaroon tayo ng P N P chief na gumawa ng statement na okay lang daw gumamit ng drugs. Hindi sila addict dahil nagpapahaba lang ng oras. First time kong narinig yan sa isang P N P chief. Having said that, sino pang maniniwala na bawal talaga ang droga? Having said that, from the P N P chief himself, sino pa ba ang maniniwala na masama talaga ang naidudulot ng droga? Eh mismo sa P N P chief nang galing, okay lang daw yon. Dahil nagpapahaba lang sila ng oras. I don't know kung saan nanggaling yung idea na yan ng P N P chief mismo. You are P N P chief. You are the leader of that organization. Sa inyo kami umaasa na kayo mag-i-implement ng batas na poprotekta sa bawat isa sa amin. Meron kang spokesperson na of course, susunod sa lahat ng mga sinasabi mo at sasang-ayon lang sa lahat ng mga kagustuhan ninyo. During the arrest of P R R D, nakita naman namin lahat eh, na talagang, uh, out of emotional feelings, hindi na nila kaya yung nararamdaman nila. Umiyak sila. Nakita ng sambayanan. Jean Fajardo! For your information, hindi kami mga bulag, hindi kami mga tanga dito. Nakita namin ang mga buong pangyayari. Hindi mo kailangang sabihin na pawis lamang. Wala pong pawis na lumalabas sa ilong. Walang pawis na lumalabas sa mata. Huwag mo naman kaming gawing tanga. Yun ang masakit dito mga kababayan eh. Ginagawa nila tayong tanga. Napakaliit ng tingin nila sa mga Pilipino. Magmula sa presidente, P N P chief, P N P spokesperson, meron tayong isang general in the name of General Torre na walang respeto, walang professionalism, He took it too personal. Yun lang ang very obvious dito eh. Masyadong pinepersonal ng general na ito ang dating Pangulo. For whatever reasons, hindi natin alam. Hindi rin natin masabi kung saan nanggagaling ang lahat ng galit na meron si General Torre para sa isang dating Pangulo. Isang dating Pangulo na gumawa ng paraan para madoble ang kanilang mga sweldo. P N P Chief Marbil, Jean Fajardo, General Torre, at sa mga kapulisan na may kaparehas na simpatya at mindset katulad ninyo, mahiya naman kayo. Dahil kung hindi dahil kay Digong, hindi madodoble ang sweldo ninyo. Kakapal naman ang mukha ninyo, mga sir, mga ma'am. Okay, meron tayong D O J Secretary, meron tayong D I L G Secretary, magkapatid yan from Cavite. Cavite, alam naman natin lahat, during the uh, Duterte administration, nasa top list. Mga bayan na pasok na pinakamadaming adik, na talamak ang drugs. You can fact check, hindi to fake news. Kasi yan ang palaging issue ngayon sa social media, fake news, fake news daw eh. You can fact check po kung ano ang status ng Cavite dun sa drug list ni Digong during his time. Infested po masyado ang Cavite ng drug users, bumabaha po ang drugs dyan. Sino mga politician dyan? Mga Remulla, Revilla, at kung sino-sino pa. Pero ang mga Remulla ang nasa posisyon during that time, nung panahon na yon. Pero anong ginawa nyo? Wala kayong ginawa, obviously. Sa panahon ng Pogo, nakinabang kayo ng malaki. Nakapagbenta kayo ng island dyan. Milyones na naging pera ninyo. Nang dahil sa Pogo, nagkaroon kayo ng limpak-limpak na milyones. Pabor sa inyo yan, nakinabang kayo. Ngayon, isa kayo sa mga tumutulong para idiin ng husto ang dating Pangulo. Wala kayong mga utang na loob, parang si Bongbong lang. Sino sa presidente ng Pilipinas? Ito paulit-ulit na to, oh, very obvious na to eh. Marami nang nagsabi nito eh. Sino sa presidente ng Pilipinas ang nagbigay ng pagkakataon sa mga Marcos para maipalibing ang kanilang ama, ang kanilang minamahal na pamilya? Sino? Ang nag-iisang Rodrigo Duterte lang. Lahat ng bumatikos sa pagpapalibing na yan kay Marcos sa libingan ng mga bayani, sinalag, ipinagtanggol ng isang Rodrigo Duterte.
Para gawin ng Marcos ang lahat ng ito sa isang Rodrigo Duterte na tumulong sa kanya noon, na sumalag sa kanila noon, na ipinagtanggol sila sa bayan. Binigyang katwiran yung pagpapalibing sa kanilang ama sa himlayan ng mga bayani. Ito pa yung gagawin ninyo sa taong tumulong sa inyo. Napakawalang utang na loob naman ninyo, mga boss. Marcos, wala kayong utang na loob. Sa mga taga P N P, hindi lahat. Hindi lahat kagaya ni Marbil at ni Jean Fajardo, ni Torre, hindi lahat kasimbulok ng tatlong yan. Naniniwala pa rin kami na madami pa rin matitinong mga pulis. Nasaan ang hustisya dito sa Pilipinas? Meron pa ba? Sa nangyari nung nakaraang araw, parang wala na. Ang dami niyong ibinabatong kaso kay Digong, pero wala naman kayong isinampa kahit na isa sa husgado dito sa ating sariling bansa. Ang tagal-tagal niyong inaakusahan yung tao, ang dami niyong mga pagbibintang, hindi niyo pinailan ng kaso. Ang dami nating korte rito, meron tayong sariling justice system. Anyari? <laughs> Anyari sa ating justice system? Kasi ang nangyayari mga kababayan, pinagtutulungan nila si Tatay Digong. Inaalis ni Bongbong Marcos ang lahat ng tinik sa kanilang landas. Dahil ang gusto ni Bongbong ay manatili sa pwesto. Kung umalis man siya, ang papalit ay ang kanyang pinsan na si Tambaloslos. Yan ang plano eh. Lahat planado mga kababayan, maging mapagmasid tayo. Ang Comelec, tagilid tayo, hawak ni Marcos yan dahil dating abogado ang nakapwesto dyan. Tagapagtanggol ni Bangag. Okay. Yan na lang ang nag-iisang pag-asa ng mga Pilipino, yan darating na eleksyon sa Mayo. Maniwala kayo sa akin sa hindi. Gagawin lahat ni Bongbong ang paraan para manipula ang resulta ng eleksyon na yan. Gagawin niya lahat kasi lahat ginagawa niya na ngayon. Ngayon pa lang, inihahanda niya na yung kanyang tagumpay. Hindi niyo ba naririnig sa kanilang mga campaign? Sinasabi niya palagi twelve zero. Ang lakas ng loob mo para sabihin mo yan. Ibig sabihin may pinanggagalingan. Ito lang ang masasabi ko sa iyo, President Bongbong Marcos. Hindi kami bobong mga Pilipino. Huwag mo lang dayain ang eleksyon na to. Huwag niyo lang tong gawa ng himala. Hindi kayo mananalo. Wala ni isa sa kandidato mo makakalusot dahil alam ng mga tao kung anong klaseng mga tao kayo. Nagpakilala na kayo sa amin eh. Yung tiwala namin na ibinigay. Dahil akala namin iba ka. Dahil akala namin hindi ka susunod sa yapak ng iyong ama. Pero binigo mo kaming lahat.
Binigo mo ang sambayanang Pilipino. Tinraidor mo kaming lahat. Sarili mong kababayan, dating Pangulo ng Pilipinas, ipinagkanulo mo sa mga taga-ibang bansa. Sa I C C na wala naman nagawa para sa amin, sa buhay ng bawat isang Pilipino, walang nagawa ang I C C niyan. Kahit ikaw mismo wala ka rin nagawa eh. Puro ka lang salita. Yung mga pangako mo, hanggang ngayon, wala pa rin natutupad. Walang maniniwala na sa'yo, Bongbong Marcos. Huwag nyo lang dayain itong darating na eleksyon, walang mananalo sa inyo. Lumaban lang kayo ng patas. Tingnan natin kung may manalo kahit isa sa mga kandidato mo. Kaya sa mga kababayan ko, bantayan natin ang ating boto ngayon darating na Mayo. Dahil yan na lang po ang kaisa-isa nating pag-asa para itong Marcos na to matanggal sa pwesto. Kasi pag lahat po ng kandidato niya ang nanalo, wala na po tayong pag-asa. Wala na po tayong pag-asa, mga kababayan.
That shit good.
Kaya ang hamon natin, ipagdasal natin sa Panginoon Diyos na manalo kung sino ang dapat manalo at karapat-dapat na umupo sa pwesto upang maipagtanggol ang karapatan nating mga Pilipino. Bongbong Marcos, huwag ka lang mandaya. Walang lulusot sa mga manok mo. Yan ang totoo. Huwag tayo magtanga-tangahan dito. Kung hindi kayo mandadaya, hindi kayo mananalo. Alam namin yan. Kaya mga kababayan, bantayan natin ang ating mga boto ngayong eleksyon. Pagdasal natin ang bansang Pilipinas. Ipagdasal natin si Tatay Digong. Ipagdasal natin ang mga politikong tunay na may puso para sa bawat Pilipino. God bless Philippines. God bless Tatay Digong. Solid pa rin.